Noong panahon ng matinding tensyon at kaguluhan, ipinanganak ang isang operasyong militar na tumatak sa kasaysayan, Operation Eagle's Eye. Ang pangalang ito ay kumakatawan sa ideya ng matalim na pagbabantay, ng pagtingin mula sa itaas, at ng kakayahang makita ang mga galaw ng kaaway bago pa man sila makapagsagawa ng anumang hakbang. Ang operasyong ito ay hindi lamang basta planong isinulat sa papel, isa itong komplikadong pagsasanib ng katalinuhan, teknolohiya, at katapangan ng mga sundalo na nag-alay ng kanilang sarili para sa mas mataas na layunin. Sa simula, ang Operation Eagle's Eye ay bunga ng isang malawak na reconnaissance mission. Ang mga ahensya ng intelihensya ay nakatanggap ng ulat na may paparating na banta mula sa isang organisasyon na may layuning guluhin ang kapayapaan at seguridad ng isang rehiyon. Ang kanilang plano ay magsagawa ng sabayang pag-atake sa ilang pangunahing pasilidad, mga paliparan, pantalan, at mga gusaling pampamahalaan. Ang naturang banta ay maaaring magdulot ng kaguluhan at pagkasira ng ekonomiya. Kaya't agad na ipinatawag ang mga eksperto upang bumuo ng plano. Ang pangalang Eagle's Eye ay hindi aksidente. Ang agila ay simbolo ng lakas, talino, at matalim na paningin. Tulad ng isang agila na lumilipad ng mataas at nakamasid sa lupa, ganoon din ang intensyon ng operasyon, ang makita ang lahat ng galaw ng kaaway at maagapan ang anumang tangkang atake bago pa ito mangyari. Kaya't ginamit dito ang pinakabagong teknolohiya sa surveillance, mga drone na kayang lumipad ng matagal sa ere, mga satellite image na nagpapakita ng malinaw na larawan ng bawat galaw, at mga nakatagong sensor na nakakalap ng impormasyon sa mga estratehikong lokasyon. Habang ang mga sundalo ay abala sa kanilang training exercises, ang mga analyst naman ay nakatutok sa bawat piraso ng datos. Bawat tawag, bawat galaw ng pinaghihinalaang grupo, at bawat palitan ng mensahe ay tinutukoy, sinusuri, at inaayos upang makabuo ng malinaw na larawan. Hindi ito naging madali dahil ang kalaban ay bihasa rin sa pagtatago ng kanilang mga bakas. Gumagamit sila ng mga encrypted na komunikasyon at mabilis na paglipat ng lokasyon. Ngunit sa ilalim ng Operation Eagle's Eye, ang mga ito ay unti-unting nahuli sa matalim na mata ng surveillance. Dumating ang araw ng aktwal na operasyon. Isang kombinasyon ng ground forces at air support ang kumilos. Sa himpapawid, ang mga drone ay nagbigay ng live feed sa command center. Ipinakita nito ang bawat kalsada, bawat gusali, at maging ang mga anino ng mga taong gumagalaw. Sa lupa, ang mga espesyal na unit ay dahan-dahang lumapit sa target na lokasyon, isang kampo na ginagamit ng grupo bilang imbakan ng armas. Ang koordinasyon ay halos perpekto, bawat galaw ay nakaayon sa taktika. Habang papalapit ang mga unit, nakatanggap sila ng senadoryas mula sa itaas, may paparating na convoy ng mga sasakyan ng kaaway. Kung hindi dahil sa mga drone na nagbigay ng babala, maaaring nasilo ang mga sundalo sa isang inambang atake. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon, mabilis nilang naayos ang kanilang posisyon, naghanda ng depensa, at sa tamang oras ay nasukol ang kalaban bago pa ito makaporma.
Ang labanan ay tumagal ng ilang oras. May mga putok ng baril, may mga sumabog na granada, at may tensyon na tila walang katapusan. Ngunit ang pagkakaiba ng Eagle's Eye ay malinaw, alam ng mga sundalo ang bawat kilos ng kaaway bago pa man ito mangyari. Ang kanilang mga estratehiya ay nakabatay sa real-time na datos, hindi sa hula o swerte. Sa huli, matagumpay nilang nakuha ang kampo, nakumpiska ang mga armas, at nadakip ang ilan sa mga lider ng organisasyon. Ngunit higit pa sa tagumpay sa labanan, ang Operation Eagle's Eye ay nagpakita ng kahalagahan ng pagkakaisa at teknolohiya. Hindi sapat ang lakas lamang ng baril, kailangan ng matalas na isipan, matiyagang pagtutok, at malinaw na layunin. Ang bawat sundalo, mula sa pinakabatang miyembro hanggang sa pinakamataas na opisyal, ay naging bahagi ng isang mas malaking larawan. Tulad ng bawat balahibo ng isang agila na bumubuo sa kanyang pakpak, ganoon din ang bawat isa na nagbigay ng kontribusyon upang lumipad ang operasyon tungo sa tagumpay. Pagkatapos ng operasyon, isinagawa ang pagsusuri o debriefing. Dito, tinukoy ang mga naging kahinaan at kalakasan. Natutunan nilang mahalaga ang mabilis na komunikasyon sa pagitan ng ground forces at ng command center. Natuklasan din na kailangang palawakin pa ang paggamit ng artificial intelligence upang mas mabilis na masuri ang napakaraming datos. Ang mga aral na ito ay nagbigay daan upang mas mapabuti pa ang mga susunod na operasyon. Sa kabilang banda, ang Operation Eagle's Eye ay nagbigay rin ng mensahe sa publiko na may mga taong handang magsakripisyo para sa kapayapaan. Hindi man laging nakikita o napapansin ng karaniwang mamamayan, may mga operasyong lihim na isinasagawa upang mapanatili ang kaligtasan ng lahat. Ang mga sundalong ito, na madalas ay hindi kilala ang pangalan, ay patuloy na nakikipaglaban sa mga anino upang hindi na maranasan ng publiko ang takot at pangamba. Ang kwento ng Operation Eagle's Eye ay hindi lamang tungkol sa pakikipagdigma. Isa rin itong paalala na sa modernong panahon, ang laban ay hindi lamang nasa larangan ng baril at bala. Nandyan ang laban ng impormasyon, ang laban ng teknolohiya, at ang laban ng disiplina. Ang agila ay hindi lamang simbolo ng lakas kundi ng karunungan, isang karunungan na kailangan upang talunin ang mga banta na laging nagtatago sa dilim. Sa pagtatapos ng kwento, mahalagang isaisip na ang kasaysayan ay nabubuo hindi lamang ng malalaking labanan kundi ng mga operasyong tulad nito na nagligtas ng libu-libong buhay ng hindi alam ng nakararami. Ang Operation Eagle's Eye ay nagsilbing halimbawa kung paano nagtatagpo ang talino at tapang, at kung paano ang matalim na paningin ng isang agila ay maaaring maging susi sa tagumpay laban sa panganib. At sa bawat paglipad ng agila sa himpapawid, tila ba paalala ito na may mga matang laging nagbabantay, handang kumilos anumang oras, upang tiyakin na ang kapayapaan ay mananatiling nakatanaw sa hinaharap.